Share lang nako ninyo ang akong gibuhat karong gabi eh, kani mga tote bag, oh, mga K-pop Demon Hunters na siya. So tag one hundred twenty ra gyud ni. Barato ra gyud kaayo ni ba. Pwede ni nimong pangregalo ba. So tan-awan ning video. Basta unsa na siya? Ah, atong balihon be. Kini cotton shirt ni. Cotton. So so far okay ra man. Pero mas maayo gyud og mga dry fit or spandex. Kani uh, okay ra man cotton, no, basta black lang imong gamiton, basta mga light colored materials. Light colored cloth, wa ray problema. Ah, wala eh. Di ara ang araw ngayong gabi. Uh, ano oh. one hundred twenty, one hundred twenty lang ito. For Teacher's Day, meron din tayo. <laughs> Uh, avail na kayo ha. one hundred twenty lang yan each.